So, hello guys! Nandito na ngayon ako guys sa aming garden at itatransfer ko na yung uh, aking tomato. At teka nga muna guys, ipakita ko sa inyo ha. Aking tomato. Ayan, nagsipaglakihan na yung tomato ko guys, naging lupaypay siya dahil dinala ko kaagad dito ng maaga pa at hindi ko na itanim kaagad dahil nga sobra yung busy ko kanina at mainit din kanina. Kaya nung iniwan ko muna siya tapos bumalik ako dito para dito sa aming garden, ay itatanim ko na talaga dahil lupaypay na siya at sumobra na ang laki niya. Kasi nga, ang tulad ng sinabi ko doon sa, sa isa kong video na hindi ko muna mailabas-labas ang aking tomato dahil nga ay medyo yung weather hindi pa uh, stable. So ngayon, ngayong araw, araw ng Sabado at may time din naman ako, itatanim ko na, itatransfer ko na siya dito sa aming uh, garden. Di ba nakita niyo na yung uh, paprika ko or chili, ayun na oh, at saka yung lemongrass. Ngayon ay itatransfer ko naman itong aking tomato. At tulad ng sinasabi guys, nung, nung aking <laughs> yumaong ina, para sa tomato ay dapat may nakatukod na kaagad para hindi mabali or hindi ma, mapaibang dako ang kanyang pagtubo. Pag, kasi guys, pag wala kaagad ang tukod ang tomato dito sa amin, ay talagang mataas na mataas ang tumang, tatangkad ng tatangkad yan. Pero para hindi masyadong tumangkad, puputulin yan pag tumaas na ng five naka, yung sanga, ma-over na siya ng five ng sanga ay puputulin na para hindi siya lumag, tumaas ang tumaas, kundi tumaba siya ng tumaba dito lang sa baba. Kasi yung tomato namin ay mahabang mataas yan guys. Ayan, depende rin kasi sa pagtanim at depende rin sa klase ng tomato. May mahaba, may maiksi at <laughs> may pandak. Cherry yun. Cherry ano din. Meron din cherry na mapandak. At ito, ito, ito na, itong spiral na yan. Ayan, ayan. Nakita nyo ba yan? Yan, yan yung pangtukod ko. So, start na ako guys para makatapos ako at medyo lumamig-lamig na naman. Maganda nga itong pagtanim ko ngayon ay yung weather niya ay okay. So, mag-start na tayo sa aking, ilan ba to? three, six, nine, twelve, fifteen. So, fifteen at meron pa ako sa bahay na limang pirasong iniwan kasi nga baka doon ko lang yun itanim para anytime na kailangan ko talaga ng tomato on that time na magluto ako ay may iipuan lang ako doon sa balkon. At kanina nga pala guys, maraming maraming salamat sa inyong pagdalaw sa akin yung nag-harvest uh, ako kanina sa balkon namin ng oregano. So guys, start na ako ng aking pagtatanim para maumpisahan ko na. So ayan, uh, tingin-tingin na lang tayo. So, mag-start na ako guys. Ayan o, oh, ayan o, dito ako. So start na ako guys, ha. So, bago ako niyan mag-ano, syempre magguantes muna ako para naman ay di masyadong maanuhan ng ginagamit, gumagamit talaga ako nito guys. Meron parang pang-garden na, na gloves, pero itong gusto ko para hindi masyadong ano. Pero may, medyo may ano pa, tatanggalin ko muna itong may ito, oh, ito, tanggalin na kaagad yung may, ah, wait lang guys, bago ko nga pala ipagpatuloy sa inyo para matapos to ha. Nakita nyo yan guys. Ayan, ayan yan. Hindi yan camera guys, kundi ang problema ko dito sa garden namin ay may tinatawag na Wühlmäuse. Ang ibig sabihin, kinakain nila yung, yung roots. Ayan na, ipakita ko sa inyo. Wait lang ha. Ayan o, dito sila pumapasok. Ayan o, ayan, yung butas na yan ay para yan dyan. Nilagyan namin may, ayan, naririnig nyo bang may nag tik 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 tak tik tak? Yung tik tak tik tak na yan, yung tik tak tik tak na yan guys ay pangpaalis ng, para lumayas yung sinasabi kong Wühlmäuse. Yung kakain ng roots ng aking garden. So, mag-start na ako sa aking tomato guys para madali na ang ating pagtatanim. At siya nga pala guys, pag mag-replanting ka pala ng tomato, di ba? Ang haba-haba na yan. I, i-ano mo talaga guys, yung uh, ibaon mo siya ng ibaon sa lupa, hindi yung mababaw lang, kundi ibaon na baon mo talaga siya para hindi siya marami, hindi siya tumaas ng tumaas ng pag pag um, tubo. Gusto ko yung hanggang hindi naman masyadong umabot doon sa taas, yung dito lang. At isa pa guys, para ituloy-tuloy ko na ha. Pag ang tomato, pag ang tomato nyo may tumubo dito, halimbawa, nagkaroon siya dito ng nagkaroon siya dito ng isang isang sanga. Tinatanggal yan guys, lalo na pag namumunga na siya, tatanggalin yan. So, iano ko lang sa inyo, um, next step ko, kasi itanim ko muna para isabihin ko sa inyo, okay? So, stay tuned. <laughs> Stay tuned talaga guys.
Ayan.
Nein, das ist mehr.
So, i, i ano ko siya, oh, ma, ma, malalim. Nilalim ko ang kanyang butas para
Stimmt, auch immer noch ne?
para maibaon ko ng maayos yung aking tomato. Kasi pangit kasi guys pag ano, pag tumaas siya ng tumaas. So,
Kinder.
so ayan guys, so di ba ang haba-haba niyan, taas-taas. Itatanim ko yan guys mula dyan sa baba hanggang dito. Para uh, para ito tumaba ang kanyang ang kanyang stream. Para tumaba to siya. Kasi pag hindi mo yan ilibing ng ibaon ng masyado, ay talagang uh, tatayo ng, ah, ano yan, mahabang mahaba. Ayan. Ayan na siyang guys, oh. Ayan yung ganun, oh. Pero tinatanggal ko yung plastic ha. Ayan. Ewan ko lang kung nakita nyo. Pero, tatanggalin yung plastic ha. At itatanim ko siya hanggang dito. Ayan. Para tumaba ang stem. Ayan. So, ayan na siya. Ayan na, oh, tinanggal ko na at itanim ko na siya dito. So, para hindi siya masyadong mataangkad. So, kita mo, lupaypay siya pag walang naka. Ayan. Kaya tutukuran ko na kaagad. Ayan, oh. Malupaypay siya dyan. So, ito na guys yung pangtukod niya. Ayan. Mm. Ayan na yung pangtukod niya.
So, para hindi siya la, uh, masyadong lupaypay dyan.
Weil nicht mal eine Woche vorher zu wissen,
Wait lang, nagkamali ako ng ano.
wenn ich bekomme, es
Tanggalin ko pa muna guys. Doon kasi sa, oh. Dito ko na lang siya i konting dikit.
Ich schaue mir einfach auf Feld am besten.
Ayan.
Ja, weil dann ist auch niemand rausgleich.
Mm.
Ja, das ist immer wieder ausgefahren.
So.
Das ist ja Mutterfahren.
Uy.
Das ist ja nur mehr
Ayan. So, malupaypay talaga yan siya pag hindi mo yan kaagad tinukuran.
Ich schreibe jetzt mal äh, weil nicht mal eine Woche vorher zu wissen, wenn ich bekomme, es aufbauen bin.
So, so ganon, ginaganon yan guys. Kaya, spiral ang tawag niyan. So, o, di ba?
Ja, schau mal, Köln sitzt
Yan, nilagyan ko na. O, ayan siya, o. Teka, baliktarin ko nga. O, ayan na siya guys. O. O, ayan na. O, di ba? May pangtukod na kaagad siya para hindi siya ma... Kung sa mga sinasabi natin guys na pag manganak ka, ay pag may anak ka, pag hindi mo kaagad maalalayan yan ay ma, mapa, mapaliko-liko yung ano niya.
Ich glaube, das Thema ist, dass das nur in Nürnberg gibt.
Liko-liko din to pero diretso. Ibig sabihin, dadami siya ng, ng stream, steam, marami ang gaganon, ay hindi yun ang gusto natin kasi dapat diretso siya. Kasi mahaba talaga yung tomate na to eh. So, ayan na. Naumpisahan ko na. At ito na yung sunod-sunod ko. So, see you later. So guys, um, ayan na, itanim ko na yung tatlo. Ayan, ayan. At syempre, ayan oh, naputol na yung kanyang, ang kanyang sanga. Okay lang yan kasi patubo pa naman sila, tutubo pa naman yan. Pero itong nilalagay ko dyan, ay natutunan ko yan sa aking biyanan. Sabi ng biyanan ko, pag yung, yung mga leaves daw niya napuputol, ilagay ko daw dyan para daw yan ay parang fertilizer din daw niya. Hindi ko lang alam kung ano. Pero nakikita ko sa iba guys, yung, yung ito nila oh, ayan, yung ganyan, ay tumutubo daw. So, inanuhan ko to, um, ano ba tawag na to? Totoo, tumutubo siya. Na ano ko yan, last two years ago. Kasi nagtanim nga ako. Tumutubo siya. Pero ang ano niya guys, yung Yung bunga niya ay talagang apat, lima lang siguro ang nakita ko. Hindi ko lang ano ha. Pero yan oh, gagawin ko rin to dito. Ayan, gagawin ko rin yan. Diyan lang yan siya para, para ano, pag, ayan, pag ayaw talagang ano, tumubo, okay lang yan. Parang, parang ano din, para hindi kalbo yung, yung tingin, yung tingin sa kanya. Kasi pag hindi naman niya yan kaya, mamamatay rin naman yan. So, ibig sabihin, fertilizer niya rin, o, di ba? Ganon lang yung guys. At tulad ng sinasabi ko kanina ito, yung tumatek, tek, tek, tek na yan, ay yung sinasabi kong yung parang daga na kumakain ng mga roots. Ngayon, nakita ko ito. Ito, tatanggalin ko to, hihiwain ko yan. At may nakita akong, ayan siya oh, may ano siya, may butas. Ayan oh, may butas siya. So, it means may daga na nga rin dyan. Pero sana nga lang makakatulong yun, yun, yun. Now, lumayas silang lahat dito kasi kailangan kong itanim to, ang aking tomato. Dahil ganun nga lang guys, yan oh. Ayan, tatanggalin ko yan, puputulin ko yan. Ayan. So, ako na lang naman kasi ang nag-ano. Ano ko lang nga guys, ang maiano ko rin yung, ang pagtatanim ay hindi rin biro. Talagang alaga. Kung may tiyaga, nilaga. Kung may tiyaga, may nilaga. May nilaga, may tiyaga. O, ewan ko ba. Medyo nalito ko ngayon guys kasi makikita naman sa itsura ko na pagod ako ngayon. Pero okay lang yan, basta't sa pananim ko. Tapusin ko to talaga kasi maglupaypay itong silang lahat dahil tinanggal ko na sa loob ng bahay at hindi ko kagad may transfer dito sa lupa ay talagang lalong manglupaypay yan sila. Kaya tiyaga at talagang may nilaga, o di ba? Pag may tinanim may aanihin, o di ba? So pag dumami na to at iaano ko rin sa inyo, i-update ko lang kayo, pero ituloy-tuloy ko na ha ang aking pagtanim ha. So guys, tapos na akong magtanim ng aking tomato na nalumapaypay dahil sa biglang init siya. Dahil nga, ayan, umaga ko dinala dito sa garden. Tapos, ngayon ko lang tinanim na hapon na kasi nga na over, ano ako kanina, busy. Kaya, didiligan ko muna siya bago ako umuwi ng bahay at i-update ko na lang kayo pag meron na siyang mga bunga, o di ba? So, dapat ay merong yung ganitong pangdilig kasi masisira nga naman. Kalimutan ko guys, oys, pero ayan, didiligan ko na siya. At syempre, dito ako kumukuha ng tubig sa bomba namin. At ayun, nagsipag-uwian na sila. Ako na lang ang natitira dito. Kaya tapusin ko lang talaga to kasi may training pa. At ito ay natatanggalin pa to. Pero mamaya na yan, saka na yan. Ayan.
Teka, tapusin ko muna ang pagdilig guys ha. So guys, tapos ng aking pagdidilig. Meron lang pala akong iaano sa inyo. Pag wala kayong ganito, ito, ito yung spiral na tinatawag, ay pwede rin kahit basta pantukod. Ayan, may pangtukod akong kahoy. Ayan. At saka, ayan ay tinatalian pa yan guys. Pero, kailangan ko nang umuwi ng bahay, pero nakakasandal pa naman siya. Tulad nito, may ginawa ako. Ayan, nakaano siya, nakatali. So, yun lang muna ngayon guys, kasi may training kami at yung lupaypay kong tomato ay magiging okay na yan siya bukas. So, upo muna ako bago umuwi. <laughs> Saglit lang. Ay, may konti pa akong time. Ah, ganito yun guys, kasi um, yung isa kong kaibigan, sabi niya, bakit ka pa nagtatanim? Mura lang naman ang ating tomato dito at mga gulay dito sa atin, dito sa Germany. O syempre, meron talagang mura, merong mahal, merong kung ano-ano pa man. Pero, ang sagot ko lang kasi sa kanya, meron naman akong place na pagtaniman. Bakit hindi ko na lang gamitin? Kasi nakabuhanghang lang yan dyan. At saka, at saka pang stress reliever yan guys, yung pagtatanim. Masarap kaya umani ng sariling tanim. Masarap, masarap kaya kumain ng sarili nating pinagpaguran at, at pagtatanim, di ba? Yun lang guys ang inaano ko. At saka hindi, mahilig lang talaga ako mag, magtanim-tanim. Ayan, ah, kuhang-kuha ko ito kay Papa. Mm. Ang papa kong malapit ng birthday. May love shout out dyan pang. Ah, malapit na siya ang birthday niya ay siya pa rin ay nagsasabi pa rin sa akin, dahil kailan ka punta dito dahil magtatanim tayo. O, di ba? Ah, aabot ng papa ko ng eighty-one, malapit na, ilang one week na lang at ayan. Ah, iba talaga guys yung bang masipag ka at uh, kahit wala kang alam sa ilang sa isang bagay, pero ang pagtatanim madali lang, pero hindi rin madali. Mayroon din kahirapan sa pagtatanim kasi nga uh, kung paano mo yan patubuin, kung paano mo yan palaguin, siyempre meron, pero sa sa akin lang ay madali lang yan pag ginusto mo lang, o diba? Pag gusto mo tumanim ay matatanim mo talaga yan, o diba? Pag ginusto mo, diba? Yun lang guys, at ako'y uuwi na at nandoon na silang lahat at nag-iisa na lang ako dito. Iniwan nila ako, oh. Sabi ko tapusin ko talaga. O, diba? Wala na sila. So bye bye. Thank you very much for watching guys. Uh, laging um, nandyan sa akin. Maraming salamat. Salamat, salamat. God bless. Mwah.